Puno na yung ano namin mga ka-vloggers, yung dalawang budiga na malaki. Tapos yung tatlong budiga sa taas. Yung fiber, puno na rin. Awan ko lang kung mga ilanan yan. Makukwinta yan mamaya pag nanakbo na kami pa ano, pauwi. Kukwintahin yan. Ang tuna namin ay nasa forty piraso kasama yung big hook, yung Black Marlin. Oh. Thank you sa ano, blessing, biyaya. Kaya tayo. Sobra pa sa full starting ang karga ng Iris, oh. Dapa, dapa siya sa dagat. Hindi pa nga nakasampa yung mga service. Bali apat pala ang nandyan sa taas na service. Tapos madami pang mga isda nandito sa baba. Ayan oh, mga galing sa dayo. Puro kargado din. Yan, kargado din yan. Galing yan sila sa dayo, tatlo yan. Tapos mayroon pa dito sa baba na namimiwas. Hindi na makita yung for fishing use only. Ilang tonelada kaya ang ano nito, kargada. Tulungan niyo muna! Tulungan niyo muna! Malulubaw! Nonoy! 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 Bunak nga eh! Woo! Ta! Puno na ako ka-vloggers. Kunti na lang talaga oh. Mga sampung piraso na tulingan, puno na yan. Limasan natin ito unahan. Nandito limasin. Limasin. Hindi napunta sa huli. Lulubog na tayo sa limasin. Puno na mga ka-vlogger. So, supay na. Akyat na natin to.
Wala na mga biwas oh. Agoy, agoy. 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 Papunta ka man sa Gilsinonoy. Puno na. Puno na natin to. Ah, malamig, malamig pa. Punong-puno na. Kung nasa takip. Kain pa unta oh, kain pa. Balik, balik na lang tayo pag tali nitong isda. Sayang ang sibad. Naantay pa man namin yung nandun sa dayo. Maya maya nandito na yon. Kain pa oh, yung mga nag-akyatan kanina, nagbaba na naman. Ayan siya oh. Sila pare Role, pare Jen, paring Jimboy, si Talams. Ayan na yung galing dayo. Minor-minor, puno-puno yan. Baka yan ay may mga bunak pa. Puno na yung ano namin mga ka-vloggers, yung dalawang budiga na malaki. Tapos yung tatlong budiga sa taas. Yung fiber, puno na rin. Awan ko lang kung mga ilanan yan. Makukwinta yan mamaya pag nanakbo na kami pa ano, pauwi. Kukwintahin yan. Ang tuna namin ay nasa forty piraso kasama yung big hook, yung Black Marlin. Thank you sa ano, blessing, biyaya. Kaya tayo. Sobra pa sa sobra pa sa full starting ang karga ng Iris oh. Dapa, dapa siya sa dagat. Hindi pa nga nakasampa yung mga service. Bali apat pala ang nandiyan sa taas na service. Tapos madami pang mga isda nandito sa baba. Ayan oh, mga galing sa dayo. Puro kargado din. Yan, kargado din yan. Galing yan sila sa dayo, tatlo yan. Tapos mayroon pa dito sa baba na namimimas. Oh. Ah. Hindi na makita yung for fishing use only.
Ilang tonelada kaya ang ano nito, kargada. Mga kasama namin na service ay may may huli siguro ng ano one five bawat isa. Yung mga nagdadayo. Pero kami na walang G P S, hindi na kasi ma-open ang G P S ko. Hindi masyado madami ang huli namin at dito lang kami sa motherboat. Mamaya tayo nito makasampa pag nahabuan na nila yung mga isda nila dyan sa bungad. Kaya abante yan service na yan. Lubog-lubog ang yate. Napa na. Ah. Napa na oh. Wala na lutang. Wala na lutang. Wala na. Luwag, luwag ko. Tulungan niyo muna. Tulungan niyo muna. Malulubog. Wala na lakas ang makina.
Wala na lakas ang makina. Mana na sa nagdala.
Talagang pati na na. Basta pagka pangangat at kumusta kayo, talagang ano sa bigat baka naman ako karga.
Sige. Oh. Sige. Oh. Uwi lang kayo pare. Okay. Ubos, anim na kitang. Ubos.
Laki isda.
Oh, so.
Ganun, pare. Tulak mo ito, pare. Nahan.
Hindi pa ito maano, datig. Dito kaya. Tanggalin muna ito.
Pare, timbang ko sila.
Fiber na ito, puno na lagayan. Sa loob, puno na. Dito sa puno na. Yung isda. Ito na ako, kinakamada na yung mga ano namin, lagayan. Para yan mga paglagyan. Tawas ang tubig kanina pagsampa.
Puno mo may?
Ha?
Puno mo dito yo?
Punong-puno.
Punak sana ako, at wala nga eh. Dalawang lukbat tong ano eh. Kalahati na, hindi mo. Ano sa'yo, bakit tumalon ka? Wala eh, dadamay ako sa iyo. Nahigit mo ako. Para ko hindi na. Ito tuloy tayo. Gumamot, nahigit natin dalawa. Pag mo ako,
Siksik. Ito nakakalago to.
Lalaki na pa ito ng tubig na na. Gusto na ano talaga na.
Ha?
Grabe pa kainin, kaya mo bibitawan talaga.
Oo. Kana, sakto na na.
Ginawas ko.
Ha?
Ginawas ako.
<laughs>
Ah, tama na kong kamo sa Liwas ba? Tama na kong kamo sa Kamada.
Sa kamada. Tagaan ta ko tayo isda. Kaso kay magalit man yan sila.
Ha?
Tagaan ta ko tayo isda. Ang problema kay magalit man yan sila kay for the boys man. Sila buhana dan dami huli yan. Isda na yan mga one five.
Ano ha?
Buwanad.
Yo, ito na tayo. Nagkiro man po ito. Pagin mo na kung sa mga nailog ba?
Oh.
Saan ba? Asan pagkiro? Role, ako yung na to.
Eh.
Nawag.
Mamaya pahinga talaga ito. Kalahati pa. Dalawang ano na tayo. Pero hindi masyado puno at pag punuin matapon. Ito yung nagulo kanina. Habang binabaliktad ko, kinain. Tare, magkuha ka ng purna boy. Ha? Ikaw na bahala.
Okay. Ha? Okay. Ha?
Sinalis, ang huli ni Barok.
Oh. Panis.
Punta mo na pare.
Oh! Mamaya.
Sila pare, sila. Sila, hindi ko hindi ko na pa yan.
Okay.
Sige pa, pati pa. Uway mo na pare, uway mo. Uway mo muna doon. Uway mo muna doon. Oh. Pare, hilay mo lang kate.
Okay.
Hilay mo lang kate. Hilay mo lang kate dyan sa'yo.
Abanti mo na. Wala akong mapakan. Oh. Ay, wahiya dito pare. Oh, so. Ungara mo. Oh, kana. Sige.
Check!
Sige, abanti pa pare. Wala ka, wala akong mapakan. Yan. Okay, diretso. Diretso muna. Oh. So. Oh. Oh. Bunak yata yan? Bunak ito. Nonoy! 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 Bunak nga eh. Woo! Ah. Bunak.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Bunak. Bunak. Nonoy! Ibayo ka talaga, Nonoy ba? Ayan si Nonoy Ricky from ano yan, from Masbate.
Bawi na.
Nga. <laughs>
Pati, si, ano ah? Ah, lima salang.
Masalang.
Tali mo na muna, tali mo.
Ay, oo.